Kamusta mga kaibigan? For this vlog, tayo naman ay pupunta sa Akil Restaurant na kung saan tayo ay mag-food check na matatagpuan dito lang din sa napakagandang city ng Dagupan. At dagdag mo pa rito mga kaibigan, ang short rides natin sa isa sa napakagandang beach sa Pangasinan. Nga pala mga kaibigan, gumagawa ko ng mga videos gaya ng long and short rides, tips and lap trips. Kaya kung mahilig ka rito, tara na't mag-subscribe. This is Zoren, your trouble biker. So, gaya ng sabi ko sa intro mga kaibigan, tayo ay mag-food check dito sa may Akil. Eh dito kasi ako dinala ni paring Daniel dahil daw masarap dito at madalas siya dito nung may pasok pa. At Indian foods din dito mga kaibigan, kaya kadalasan ay mga Indian din mga kumakain dito.
So, thank you. So hello guys, dito kami ngayon sa sa ano to? Takwak Akil Food House sa may Dagupan City.
Akil. Indian food, baby.
Try namin yung food dito mga kaibigan. So hello guys, hinintay namin yung food namin ngayon. Dito kami ngayon sa Akil.
Mountain Dew, baka naman. Sponsored.
Mga kaibigan, kasama ko dito si paring Daniel, Daniel ulit. Kasama natin sa New Zealand.
Opio.
Let's try this food, Indian food.
Mountain Dew, baka naman.
Magkano na to? one ten. So guys, one ten po itong food natin. Oh, let's check. So kakain na tayo guys. Hintayin natin si Daniel. Nag-update pa eh.
Ha? Let's go, let's eat.
So, pray muna tayo.
Amen.
Let's start.
Let's go.
Ngayon lang ulit ako nakaluto nito.
Tikman natin tong Indian food. Ayusin mo yung slice mo. <laughs>
Huwag kayong judgmental ah.
Harap! Halos maubos na ni Pare Daniel yung kanyang sabaw.
Sarap sobra. Akil baka naman.
<laughs> Tama ba? Okay na.
Okay na, sir.
So, palabas na kami.
Wait lang.
Bakit?
Malabo yung face ko.
So, dito kami guys. Kakatapos namin kumain. And pupunta kami Tondaligan Beach. At pagkatapos nun, uwi na rin kami. Tondaligan Beach, Bonuan, Dagupan, Pangasinan.
Yes, sir.
Sir! Safe na safe na tayo.
Let's go.
Let's go!
Till my shadow turns to sun rays, and on and on.
Para sa inyong mga kaalaman mga kaibigan, wala sa plano na pupunta kami sa Tondaligan Beach. Pero dahil sa maaga pa naman at wala naman na kaming ibang pupuntahan, kaya duman na lang muna kami mga kaibigan. Kaya sige, update na lang namin kayo mamaya.
Hi, sir.
Dito kami ngayon mga kaibigan sa may C S I Lucao, Dagupan, Pangasinan. Hello guys. So another vlog na naman tayo. Dito sa harap si paring Daniel. So pupunta kami ngayon, gaya ng sabi ko, pupunta kami sa Tondaligan Beach, sa Bonuan, Dagupan, Pangasinan. So yung mga kaibigan.
Woo! <laughs> So, konting update mga kaibigan. Dito tayo sa may De Venecia Road. Sa may Lucao. Lucao, Dagupan, Pangasinan.
So yun guys, dito kami sa De Venecia ba to?
De Venecia Road.
De Venecia Road sa Tumay-Tulay. We're just chilling like a villain here, dude.
Pakita mo yan yung mga barko.
Oh, ah, barko daw.
Sa baba. You know?
Saan? Paano ba ito iikot? Di ko alam eh.
So, tingnan nyo guys. Baka mahulog yung phone ko. <laughs> So, dito.
So, sobrang linis ng ilog nila dito guys. Pwede niyong inumin.
<laughs>
Pwede kayong magtigaw sa ng refilling station.
Pwede, pwede guys. So, yun nga kay, mga kaibigan. Pupunta tayo sa Tondaligan. Uh, tuminto muna kami dito para magpicture. Kaya mamaya na lang ulit. Okay lang. Bababa ba ako? Huwag na.
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. On we'll go, through the wastelands, through the highways.
So mga kaibigan, dito na kami sa Tondaligan Beach. So,
Oh, after how many years?
bakit? Na, kailan ka ba uli pumunta dito?
Nakapag-beach din. Ah, simula nung pinanganak ako.
<laughs>
Yes sir, mga kaibigan.
Okay. <laughs>
Dito na po tayo sa Tondaligan Beach, mga ma'am sir. Tondaligan, baka naman.
Baka naman ulit. <laughs> So, So marami pa rin tao mga kaibigan dito sa may Tondaligan Beach. So kung nakikita nyo yung view mga kaibigan,
Sir, Zoren the Trouble Biker. Subscribe na guys.
doon yung mga ibang mga tao mga kaibigan. So dito sa part na pinunta namin medyo konti. Pero doon sa banda doon, hindi makita, medyo maliwanag. Doon yung mga mas maraming mga tao. So So time check tayo, anong oras na? five na ba?
Five minutes before five.
So five minutes before five, four fifty-five na.
Ito tayo na yung I Heart Tondaligan ganito eh.
Saan? Ah, sige, sige. So bali mga kaibigan, ito yung ang tawag dyan, post.
Hindi ko alam. Basta yan na yun.
So dito, marami nagpa-picture din dito.
Ginawa to para sa para maging tourist attraction din dito sa Tondaligan. Kaya siguro yung ginawa. Siguro lang, di, di ako sure eh.
Ito pa yung mas side ng ano, ng ating beach. Oops. Kung mapapansin nyo mga kaibigan, gaya ng sabi ko, lakas ng ahon kaya binabalaan lahat ng mga gustong lum lumagay.
Binabalaan ng lahat na kapag ang dagat ay malaki ang mga alon, lumangoy lamang po kayo.
<laughs>
Maraming salamat.
Siya ang kapitan dito.
Yes.
<laughs> So may balita nga mga kaibigan na kagabi daw meron yung umapaw yung tubig. Pero hindi ko alam kung hanggang saan yung inabot. Kaya ngayon ay malakas nga yung alon at walang pinapayagan na lumangoy.
Picturean mo nga ako.
Ah, sige. Saan yun?
Nakatalikod dito ay.
Saan ka naka, andyan?
Bale hanggang dito na lang mga kaibigan. Maraming maraming salamat muli sa patuloy na pagsuporta mga kaibigan. Bago tayo magtapos, gusto ko muna i-shoutout si John Lozada, Kaumin, Simply Levites at kay Kuya Jerry Abrogar. Muli, maraming salamat. Susubukan namin gumawa pa ng mas maganda at exciting na videos ganito mga kaibigan. Once again, Zoren, your Trouble Biker.